Kamusta ba ang sistema ng kontrata sa inland? Kung ikaw ay baguhan at magsisimula pa lang dito, karaniwan sa unang kontrata ay kailangan mo na bunuin ang nine months on board. At kapag natapos mo ay magkakaroon ka ng three months na bakasyon. Sa sunod mo na kontrata naman ay nakadepende na yon sa performance mo kung nasiyahan ba ang ship owner o yung boss mo sa last na kontrata mo. At kung sakali ay baka mabigyan ka ng mas maiksi na kontrata. Minsan naman ay may mga ship owner na diretso bigay ng maiksi na kontrata kahit na unang sampa mo pa lang sa barko nila. Ang mga kontrata ay maaring ganito: nine on three off or eight on four off or, or four on two off. Ang mga ganitong kontrata ay minsan sa mga passenger ship, bicycle boat or party boat.
Pogi ng rasta mga brad. Ah, grabe, alab.
Sa mga tanker naman ay ganito ang kontrata, depende sa kumpanya o sa may-ari.
Merong pogi doon sa rasta mga brad. Belgian flag.
Merong six on three off, six on two off. Meron din na four on two off. Sa mga tanker na masyadong busy, halos one is to one ang ratio ng onboard at bakasyon. Merong four on four off o di naman, kaya ay three on three off. Ito yung mga tanker na halos walang tulugan. Para naman sa mga sandship, dry cargo or container, push boat at iba pa, nine on three off, six on three off.
Uh, museum na, na barko.
Diyan lang naglalaro ang kontrata niyan. Sa ibang kumpanya, minsan ikaw ang papiliin anong klaseng kontrata ang gusto mo.
Yung forma niya parang castle, Netherlands. Yung mga ganitong klaseng barko dito lang sa inland.
Depende sa kursunada mo.
Nandito tayo ngayon sa ano, uh, papunta na talaga ito ng Rodi.
Paalala, hindi lahat ay pare-pareho. Minsan may mga pagkakaiba.
Ngayong araw, uh, alas sais.
Nasa usapan nyo na yan ng bossing mo. At minsan nakasalalay na rin sa kung anong performance meron ka.
Eh, sigurado may nagwawashing eh. Ito, si Kabayan, oh, nagwawashing.
Minsan naman ay nakukuha lang din yan sa pakisama.
Barko niya, Andamento.
Sa mga batikan na sa ilog at nakapanood ng video na to, paki-comment na lang ang kontrata na hindi ko nabanggit.
Matic. O yun, oh, ila-ila niya yung hose. Pasyalan natin ito mamaya.
At kung umabot ka na dito, ibig sabihin ay nasiyahan ka sa video ko.
Narinig natin mga brad. Sisigaw. Labo mga brad, malabo.
Paki-like, share at follow naman dyan, brother. Salamat sa panonood!
Tawag talaga ako ni Kapitan, sabi niya merong kabayan daw sa ano. Sila sa may ano, entrada ng kwan. Uh, kabayan natin na nasa Alo.